Hinahanap mo ba yung recipe ng bibingkang malagkit na may toppings na bukod sa napakasarap, hindi po basta-basta tumitigas, kaya naman hindi ka mahihirapan sa pag-handle nito? Yung hindi nagbibitak-bitak na parang candy sa katagalan, pero hindi rin po basta-basta nalulusaw. Hindi rin po natin dito kailangan pa ng oven. Tara na po at samahan niyo muli ang inyong Mamilabs sa paggawa ng walang tinatagong sikreto. Lahat po sasabihin ko, lahat ng mga advice, technique, sundin niyo lang po para pareho po tayo ng magagawa. Ganito kayo kalakas sa inyong Mamilabs, kaya kita nyo naman po, inuna ko na po yung paggawa po ng hinahanap nyong toppings. Ito rin po ay para maipakita ko sa inyo hanggang dulo na kahit palamigin po muna natin yung toppings bago po natin lutuin yung ating malagkit na bigas, wala pong magiging problema. Sa isang pan, ika-caramelize po muna natin yung ating brown sugar. Dito po, madali lang naman po yung proseso, pero make sure na huwag niyo pong iiwanan para hindi po masunog yung atin pong asukal. Katulad po ng nakita nyo, after po natin ilagay yung asukal, hindi po muna natin ito ginalaw. Over medium low heat po muna ito hanggang sa magsimula na po itong mag-melt. Nung nag-uumpisa na po itong mag-melt, doon lang po tayo nagsimulang maghalo at hindi na po natin ito titigilan pa sa paghahalo. Dapat po fully melted po talaga yung asukal. Bukod sa makikita nyo naman po ito, mararamdaman po ninyo habang ginagamit nyo po yung sandok kung may mga granules pa, tunaw na tunaw po dapat bago po tayo maglalagay rito ng ating kakanggata. Kung gusto niyo po talagang ma-perfect itong ating pinaka-toppings, ganun na rin po yung ating bibingkang malagkit. Panoorin niyo po yung video hanggang dulo dahil marami-rami pong tips yung aking ibibigay sa inyo. Coconut cream or yung purong kakanggata, wala po itong halong tubig yung atin pong gagamitin dito. Then dito po, pwedeng lakasan po muna yung apoy, pero still huwag pa rin pong iiwanan at patuloy pa rin po tayo sa paghahalo. Mapapansin ninyo na namuo po muna saglit yung ating asukal, pero makikita nyo maya-maya, tuloy-tuloy rin po ito sa pagtunaw. Alam ko meron sa inyong naiinis sa ibang mga vlogger na hindi po nila sinishare yung kanilang mga toppings. Yan po ay dahil pang negosyo po nila ito. Meron naman po yung iba, may bayad po yung kanilang pagtuturo. Respetuhin po natin ito. Sa totoo lang, pinag-aaralan rin naman po yung bawat recipe. Hindi po ito basta-basta pwedeng i-share sa inyo dahil syempre kapag nagaya nyo at pumalpak ito, sino bang babalikan? Syempre kami rin. Magkakaiba po ng desisyon kung desisyon po nila yon at desisyon ko naman po itong ipakita sa inyo yung lahat ng teknik na aking alam ng libre. Dapat po pare-parehas po nating respetuhin.
So heto na nga po sa ating toppings, patuloy lang po tayo sa paghahalo nito. Huwag po kayong mainip dahil maya-maya rin po, lalapot rin po iyan. Ang mga indikasyon po, una, makikita nyo or mapapansin nyo naman po na mag-iiba na po yung pinakapagkulo po ng ating ginagawang toppings. Pangalawa, parang magiging palatik na po ito kaya po tinatawag na latik toppings. At panghuli, mawawala na po yung pagtalsik. Mapapansin po ninyo habang kumukulo po yung ating latik ngayon, may mga tumatalsik-talsik. Mawawala po yan once na malapit ng maluto at fully cooked na po talaga ito pong ating latik toppings. Dagdag tips nga po pala, ito po talaga importante sa panonood po ng video natin. Dapat po talaga panoorin nyo ng buo para lahat po ng tips, technique na aking ibinabahagi ay nalalaman nyo rin po. Sa mga nakagawa na, di ba po napapansin nyo minsan napaka-oily nung nagawa nyo. Ang ibig sabihin lang po niyan, nahayaan nyo po yung inyo pong ginagawang toppings nang hindi po nahahalo. Pansinin nyo po, di ba po kapag gumagawa po tayo ng latik, hindi naman po natin ito patuloy na hinahalo. Hinahayaan po natin ito, umiibabaw po yung oil, ganun rin po yung mangyayari sa ating latik toppings once na hindi po natin ito patuloy na hinahalo. Ganito po dapat yung pinaka-consistency na ng ating toppings bago nyo po papatayin yung apoy sa inyong kalan. Makikita nyo po ngayon wala po tayo halos na create na oil at kapag lumamig naman na po yung ating toppings, ganito na po yung magiging itsura niyan. Mas magpi-firm pa po ng kaunti pero still spreadable pa rin po at hindi-hindi pa rin po titigas. Mamaya po babanggitin ko kung gaano po natin ito katagal na niluto para dagdag idea po sa inyo. Sa ngayon, magluto po muna tayo ng ating malagkit na bigas. Huhugasan lang po natin itong mabuti bago po natin ito sasabawan. Sa paglalagay po ng tubig dito, kung kabisado nyo na po yung nabibili nyong malagkit na bigas, yun na po yung sundin ninyo. Pero kung hindi pa, pinaka-safe po kung gamitin ay 4.5 cups to 5 cups po ng tubig. Lulutuin po natin ito ng katulad po ng regular nating pagsasaing. Medyo malakas sa una, then kapag pain-in na po ito, hihinaan na po yung apoy. Ngayon naman po, magluluto ulit tayo ng ating kakanggata. Same naman po yung prosesong ito sa pagluluto po natin ng biko. Pero this time, white sugar po yung ating gagamitin. Kung gusto po nating medyo puti po yung pinakailalim po ng ating bibingkang malagkit. Pakukuluin lang po natin ito ng husto bago po natin ilalagay yung ating pong nilutong malagkit na bigas. Ipapa-absorb po natin doon po sa malagkit yung pinaka-liquid at pakukunatin po natin ito. Pwede po bang i-comment nyo kung saang lugar po kayo nanonood nitong ating video para naman po malaman ng inyong Mommy Loves kung hanggang saan po ang inaabot itong ating bibingkang malagkit recipe.
Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3. Sa kusina may kwento, si Mamilabs ang bida. Lutong bahay o pang negosyo, lahat kayang-kaya. Kakanin, ulam, dessert na masarap. Pinadali ni Mamilabs kahit medyo mahirap. Tinuturuan ka, bawat hakbang talaga. Simpleng luto, ginagawang masaya. Kaya kung gusto mong matutong magluto, panoorin lang, siguradong ganado. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mamilabs. Siguradong happy ka lagi, may kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mamilabs. Laging masarap ang gabi. Kung gusto mong matuto't sumubok din, si Mamilabs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin.
May napasabay ba sa ating bagong kanta? So heto na nga po, after po nating maluto yung ating malagkit na bigas, nilagay po natin ito sa isang 14 inches na bilao na nilagyan lang po natin ng dahon ng saging. Hindi nyo na po ito kailangan pang i-grease dahil nga po may kakanggata yung ating malagkit. Medyo nag-oily na po ito kapag makunat-kunat na. Pinalamig ko po ng husto rito yung ating toppings para po makita nyo po yung pinaka-texture at consistency na kahit lumamig pa po ito ng husto, spreadable pa po talaga ito. Ito pong ating topping, saktong-sakto po ito para po dito sa ating 1 kilo recipe ng ating malagkit. Yan po ay para hindi naman po sobrang nipis yung pinaka-toppings na talaga naman pong mag-e-enjoy po yung kakain or kung sakaling gagawin nyo po itong pangnegosyo, babalikan pa po kayo ng inyo pong magiging customer. Ito na nga po yung ating 14 inches bilao or 1 kilo recipe ng ating bibingkang malagkit. Pwede po natin itong hiwain sa laki na gusto natin. Mabango, malambot, makunat-kunat at balanseng-balanse po talaga yung lasa. Bukod sa naaakit na po, mata pa lang po natin, hinding-hindi po talaga kayo ipapahiya nito pong ating recipe. Pinakita ko na rin po ito sa inyo na pwede nyo po itong inegosyo gamit naman po yung ating mga tub. Dun po sa ating toppings mula umpisa, mula po nung binuksan ko yung kalan, nakaisang oras po tayo sa pagluluto nito. Pero yung isang oras na yon, kahit isama pa po yung oras ng pagluluto po natin dun po sa ating malagkit, sulit na sulit dahil talaga naman pong napakasarap nito. Balikan nyo po yung inyong Mamilabs once na ginawa niyo na po ito. Basta po ha, laging tatandaan, sundin nyo po yung lahat po nung sinabi, mga teknik na ibinigay ko sa inyo para pareho po talaga tayo ng maging resulta. So paano? Hanggang sa muli po nating pagluluto!
Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3.